Ayan guys. Tanim tayo guys. You know, may sayang din yung may lupa. May lupa ba? Yan. May lupa-lupa. Tapos may natubo na ako dito ang kamote. Sabi ko, eh, sayang din. Diba? Guys, ah. Natubo na yung kamote guys. Ang laking kamote. Yan. Kaya tanim ko na lang. Kasi, pangit din tong ano eh. Pangit na to ka kainin o lagain. Ayoko kasi to guys. Ayan oh. Taas na ng tubo niya. Yung alaga ko lang to ang mahilig sa kamote. Pero pag ganito kalaki, ayaw ko ng ganito guys. Pero bang ano ba? Tama ba? Hmm, diba? Tanim na lang natin para ano. Para may ano ako, may talbusin. Hmm, diba? Talbos. Kahit talbos lang. Ano na to? Masarap to iluto. Gulay. Talbos. Nang may talbos naman ako. Tatlo to guys. Yan o. Kamote. Mm-hmm. Aray. Tatlong, tatlo to na kamote. Itanim ko na lang siya kasi sayang din. Para may talbos, may talbos, talbusin ako. May tatalbusin. Diba? Para hindi na ako bibili. Walang talbos dito sa ano eh. Sa Satwa lang mayroon. Talbos ng kamote. Diba? Tapos may isa pa dito. Isa. Yan o. Problema nito, malalaki. Patayo ko na lang to. Ang laki kasi ng, tal ng kamote guys. Malaki. Malalaki siya, malalaki. Yan, ganito ko na lang. Piliin mo ang Pilipinas. Diba? Ayan.
Diba? Tanim tayo ng kamote. Kamote, kamote. May ano pa dito guys, oh. Sayang, wala akong mataniman. Pero pwede siguro sa isang ano, you know. Uh, natubo na. Chuka, chuka, chuka. Diba? Aray. Mahilig din ako magtanim guys. Alam nyo lang. May lupa lang akong dito taniman na malapad. Diyos ko. Hindi na kailangan bumili ng kamatis. Tsaka ano, sitaw. Nagtatanim ako niyan eh. Sitaw, kamatis. Yan, di ba? Nagtataka si amo, bakit may kamote na ako? May kamote. Di ba? Mm-hmm. Kamote is life. Masarap to kasi guys, eh, ano eh. I, yung sa talbos. Talbos, talbos. Talbosin. Na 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 na. Na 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 na. Mm, diba? Para diretso na yung ano, tubo. Mm. Diba guys? Lagyan na natin ng tubig. Tubig na. Mm. Tara magtanim ng kamote. Magtataka si um, bakit may kamote?
Tuyo kasi yan guys sa baba. Yung lupa doon sa baba tuyo. Tuyong tuyo. Kaya hayaan mo mabasa. Mabasa sa ulan. Sus, ang aking ano, nabasa na pala. Ayan. O, diba guys? Halata ang lungkot sa iyong mga mata. Hmm, yan. Aray. Hmm, ito na guys. Mm-hmm. Kamote. Ayan na, kamote. Ito na yung kamote. Hmm, diba? Kamote. Yan, tinanim ko na guys sa paso para hindi magsayang. Kita mo yung money plant ko guys, oh. Yan. This is my kamote. Kamote. Sa sunod, ito naman yung ito, aray ko. Yan, kamote. Sa sunod, ito naman tanim ko guys, oh. Ayan. Yan naman ang itanim ko. Kasi wala pa akong taniman. Sayang eh, no? Yan, oh. Yan.